What's up mga idol? P B A, babawiin daw sa Magnolia ang panalo. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Nangyari na nga ang laban na pinakahinintay ng lahat ng mga fans, nagharap na ang dalawang undefeated at malakas na teams. Ito ang panibagong kabanata ng Manila Clasico, Barangay Ginebra kontra sa Magnolia Hotshots. Sa mga unang bahagi ng laban ay akala ng maraming fans ay magiging blowout o tambakan ang laban na ito, dahil umabot na agad sa double digit ang kalamangan ng Ginebra sa first quarter pa lamang. Halos lahat ng mga tira nila ay pumapasok talaga, samantalang ang Magnolia naman ay puro mga turnovers, walang masyadong naipasok at parang mga baguhan na team lang dahil nagmukhang hindi nila kabisado ang isa't isa. Sa pagtatapos naman ng first half ay lumobo na sa twenty-five points ang kalamangan ng Ginebra, at halos nagpakampante na talaga ang mga players dahil akala nila ay safe na ang kalamangan nila at wala nang chance makahabol ang Magnolia. Pero isang nakakagulat na comeback performance ang ginawa ng Magnolia dito, dahil bumulusok talaga sila at nag-init ang mga kamay nila, parang kinuha nga nila ang never say die attitude ng Ginebra sa naging laban na ito. Naubos ang twenty-six points na kalamangan ng Ginebra, pero nagkaroon pa rin sila ng chance na manalo, lalong-lalo na sa dulo kung saan nagkaroon ng crucial non-call ang mga referee, chance na sana ito ng Ginebra na makuha ulit ang kalamangan. Halos lahat ng mga fans na nanood sa mismong venue ay talagang sumigaw at nag-react noong napanood nila ang foul ni Mark Barroca sa layup ni Scottie Thompson. Kitang-kita ng lahat na foul nga talaga ito.
Niya eh, pero nahampas yung kamay niya eh. Ito, naha, nahawakan pa nga eh. But he can
Kaya naman ayon sa mga source, nagkaroon daw ng reklamo ang Ginebra sa P B A management, at sinasabing hindi daw maayos at makatarungan ang ginawa ng mga referee, dahil malinaw daw na may foul talagang nangyari. Ayon naman sa mga source, titignan daw mabuti ng P B A ang nangyari, at kapag napatunayan na nagkamali ang mga referee, ang posible daw na gawin nila ay suspendihin ang referee na ito ng ilang games at walang sweldo. Hindi rin daw nila inaalis ang posibilidad na bawiin ang panalo sa Magnolia, at ang mangyayari nga ay magkakaroon ng rematch. Madami pa daw posibleng mangyari depende sa kalalabasan ng investigasyon at sa desisyon ng P B A board, kaya abangan nating lahat yan.
Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa nangyari sa laban na ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.